Ito naman po ang puno ng niyog ng magaling kong kapitbahay. Yung nakikita po nyo na yan. Tinanggal ko po yung puno ng mangga na, na, na maganda, na maraming bunga. Ibang klaseng puno po yan. Pero dahil dyan dumadaan yung magaling kong kapitbahay na nagtayo pa ng ano sa itaas, ng ano para malapit sa puno, ay ang ginawa naman po nila, naglagay ng puno ng niyog. Eh, mga tanga rin po kasi hindi nila alam na yung puno ng niyog na yan, matindi ho yung ano, yung ugat na panggagalingan. Masisira rin po yung <laughs> kanilang, hindi lang masisira yung bakod ho namin. Yan, yan, pong malaking bakod na yan. Yan. Yan po, napakataas po ng bakod namin. Nilagyan ko pa ho ng bakal, ayan, at alambre. Lalagyan ko pa nga ho ng electrical wire, ng electrical wire kasi nga para dahil mahilig na magpunta ho rito, dahil ito nga pinutol po ito. Yan, pinutol po yung yung nakikita ho nyo yan na bakal, pinutol po yan para makadaan din po yan. Wala nang madaanan kaya pinutol yan. Ito po yung ano naman na to, may mga yero po ang tulad nun. Ayan, yero. Ah, ang ginamit pong pako ay may ulo pa ho, pero tinanggal ho. Ayan po naman ang tina, ano nila, yung kanilang uh, sinirang ano, para makapasok po. Ayan po. At ito rin po, meron din po yung ano, uh, yero. Ayan po, sinira rin po ng mga magnanakaw. Ano ho, ano rin po ang pakong ginamit yan, matindi. Hindi kla-, ano, ibang klase. Ah, actually, nahuli sa pagnanakaw sa pamamagitan ng C C T na, C C T na T V namin sa mismong harap ng bahay, yung pagkuha ng cellphone ni uh, Roderick, uh, oh, Derek na ano, na Sabal. Ang mali lang, dapat eh nung na hindi muna ano, eh, pinapulis na muna sana. Yun ang mali. Dapat eh ano, kaya ako pag nahuli rin din sa C C T, C T V ko po, ay ilalabas ko na po sa YouTube at ipahuhuli ko na lang po sa pulis. Hindi ko sasabihin, hindi, hindi ko siya ipababarangay, pahuhuli ko na sa pulis. Yan. So, yan po, nag, naglagay naman po ng puno ng niyog para may daanan po.